Relasyon nina Richard at Barbie, kumpirmado na ba? Lalo pang naging usap-usapan ang relasyon nina Richard Gutierrez at Barbie Imperial matapos silang makita na magkasama sa Rome, Italy. Nasa Italy si Richard noong panahong iyon para sa taping ng kanyang paparating na serye, kasama si Daniel Padilla na pinamagatang Incognito. Komento ng isang netizen, "Yung nilolokey nyo lang tapos pinost kayo nung kinainan yung restaurant." Ang kanilang presensya sa isang sikat na lugar ay nagbigay ng hinala na maaaring hindi lang sila basta magkaibigan. Maari kayang ito ay isang palatandaan ng kanilang relasyon? Bakit kaya hindi pa nila kinukumpirma ang estado nila, kahit hindi pa kinukumpirma ng dalawa ang kanilang relasyon? Marami ang kumbinsido na may namamagitan sa kanila. Noong Agosto isa, dalawang libo at dalawampu't apat, nakita si Richard na dumalo sa ika-negatibo dalawampu't anim na kaarawan ni Barbie kasama ang kanyang ina na si Annabelle Rama. Sa parehong buwan, nakita rin si Barbie sa burol ng bayaw ni Richard na si Alexa Gutierrez.